Hi everyone! Welcome to another vlog. Huwag niyo nang pansinin yung kalat ko sa likod sa lamesa kasi may ginawa ako kagabi. But in today's video, gusto ko lang kayo isama sa labas. Manguha tayo, mag-harvest tayo ng mga ipopropagate. Kasi ano eh, kailangan ko mag-propagate para yung mga ano ko kasi luwag. Ayun o, nag-ayos ako kahapon. So yung ibang mga halaman dyan is pinag dikit-dikit ko para, uy, ay, kala ko na bulok. Para maganda siya tingnan, plus magpo-propagate tayo or mag-harvest tayo dun sa labas. Samahan niyo ako dahil wala akong kasama, wala akong kausap. Before that, kumuha lang ako ng brush. Itinali ko lang yung hair ko para mamaya maganda siya tingnan. Ah, maganda ba tingnan? Itinali ko lang yung hair ko para kasi hindi dumidikit-dikit sa mukha ko. Ngayon kasi is kukuha tayo nito, Titan. Ang tagal na nito, ang tagal maubos. Kukuha ko nito para yung mga pagkakata natin masisil or sasaraduhan natin yung ikakat kasi maulan-ulan ngayon, di ba? Alam nyo guys, dito sa amin, tuwing ano umuulan, gabi. Pero konti lang, tamang dilig lang. And kahapon, nagdilig din ako dahil hindi naman naaabot dito. Nag-ayos din. Tinaas ko yung ibang mga fitonia. Kasi yung ibang fitonia ko guys, merong, ay dalawa pala, dalawang pot nung fitonia ko is, ano, may langgam sa ilalim. Ayoko namang iripat dahil wala akong potting mix sa ating fitonia. Ang ginawa ko, diniligan ko nito. Ganito yung ginagawa ko pag natatamad ako. Pero hindi ko alam kung advisable ba to sa lahat ng plants. Ayan. Sa lahat ng plants, ito yung nilalagay ko. Score ang pangalan niya. Napakatagal na nitong Score. Ito ay pesticide, insecticide, and kaamoy niya si Simbush. Kung naaalala niyo yung amoy ng Simbush. Kasi ito para to sa mga corn and palay. Ginagamit to ng mga magsasaka. Pang ano ba? Pang spray. Hindi ako madalas mag-spray nito. Pero pag nakikita ko ng langgam, dinidiligan ko. 2 or 3 patak nito sa isang litrong tubig is okay na. Ang kulay nito is white. Magiging parang rice wine ang color niya. Magiging white. Parang tinunaw na ano ba, cornstarch, ganun. Pag nakita nyo na napakadaming langgam, diligan nyo na ito. Tubig na may ganito. Kahit ano, rainwater, normal water, tapos lagyan nyo nito. Yun. Saan to mabibili? Sa Shopee ako bumili nito. Ang pangalan niya is Score. Score, not sponsored ah. Pero madami kasi sa inyo nagtatanong, ano yung ginagamit kong pang-spray sa plants ko? Actually, wala. Before, puro ito. Pero ngayon, this year, umulan, Nag-summer, hindi ako naglalagay. Pinapabayaan ko na yung mga plants ko kasi the more na binibaby ko yung mga plants ko, lalo silang nagkakasakit. Nilalagay ko lang to pag yung sobrang daming langgam. At yun nga, tinatamad ako magdilig. So, magdilig or magripat. And mawawala yan guys, agad-agad. Diligan nyo ulit after, kunwari, diniligan nyo ngayon, tapos ang next dilig nyo is after 3 days, 4 days, gamitan nyo ulit yan. Lagyan nyo lang yung water. Ganun yung ginagawa ko. Gabang tamad. Tamad. <laughs> Okay, let's go. Sa ano muna tayo? Sa labas. Naglalaba ako guys. Binabad ko lang. Puti ang nilalaban ko kasi ano, kasi naglalaba ako sa washing. Pero yung mga white, karamihan, hindi ko nilalaban sa washing. Baka makatakas na naman si Cookies. Inilabas ko pala to si Harry Watson. Tingnan nyo, oh, nag-aano kasi siya. Teka ha. Ayun oh. Yung, ayan. Nagaganito siya, nalalaglag yung dahon. Hindi ko alam kung overwatered ba to or what. Pero, yeah, simula nung nilipat ko siya ng pwesto, nagganyan-ganyan na. Pero hahayaan ko lang kasi matibay naman si Harry Watson. Dito ko lang siya ilalagay. Diyan. Nabawasan na tong ating pencil cactus guys kasi may humingi. I think dalawa yung nabawas yan. Plus, andito pa rin po yung ating, ang tawag dyan? Ano ang tawag dyan guys? Harry Watson. Ayun. Tumutubo na naman yung ating money tree na naging puno na talaga siya guys. Tingnan nyo, naging puno na. Pinuputol ko lang siya palagi. Ito ang gupitin natin, oh. Ito. Nakalaylay. Tapos, sasawsawan ko na itong detail. Sana wag muna umulan ngayon. Kahit bukas na. And ito guys, itong si mother plant na hakuo natin, i-propagate ko na lang din to kasi ano siya, puro damo and puro ano na rin kasi ito, pames, yung kanyang potting mix. Teka, tingnan natin. Basang-basa. Isa din si Hakuo sa gustong-gusto ko na paramihin. And puro ano na to oh, puro pames na lang. Medyo basa. Siyempre, nag-uulan. Okay lang yan sa mga halaman ko na i-propagate or ikat ko sila ng basa. Pero wag niyong gayahin kasi matatagal na po itong ginagawan ko ng ganyan. Lahat halos ng mga nandito sa labas, ay mga pumice yung karamihan. I think mga 60, 70 or 80. Ay, yeah, mga 70 to 80% to na pumice. Kasi kailangan natin yan para yung water hindi siya mai-stuck doon sa roots ng ating succulents kasi ayaw nila yon. Ang ating mga succulents kasi meron talaga silang water sa kanilang mga leaves. Nakaupo ako dito sa labas eh. Ang dami na kasi nilang mga babies. So para bumilis ang paglaki ng ating mga succulents dito na may ganyan, is kailangan pugutan natin yan para magpo-focus siya dito oh. Kasi pag pinutol natin to, magkakaroon pa siya ng another pops dito sa mga node na yan. Ito pa oh, malaki. Pansinin nyo pag sabay-sabay kasi na naglalakihan yung mga pops ng ating mga succulent dito is mabagal ang mother plant. So ika-cut ko yan para mag-i-stay lang siya dito na, or yung kanyang susuplay ng energy is para lang doon sa mga pops. Ang hirap. Yan. Tapos isawsaw lang natin dito. Tapos dito is cut din natin dito. Huwag kayong manghinayang na magputol ng mga succulents kasi the more na pinuputol nyo yan, mas dadami, mas kakapal. Ayan. Ito matagal ko na itong pinag-iisipan na putulin talaga kasi before, ano na to, nakalbo to dahil nag-adjust siya. Tingnan nyo kung gaano katanda na yung ating hakuho. Hakuho to, pag ito ay nasa labas or naka-rain or shine, mataba yung tubo ng dahon. Meron kasi ako na ito sa loob and hindi ko pa siya naiilabas. Tingnan nyo, oh, pakita ko sa inyo. Madami na rin siya kasi mga pops lang yun eh, na mga ganito kaliliit. Ngayon lumaki na. And kung mapapansin nyo yung potting mix nyo, oh, ganyan lang siya talaga. Kaya dapat dito madaming dilig ang gawin. Ayan, perfect. Ayan, tago nyo lang konti. Kuha ko ng potting mix. Ito lang, pumice and lava rock. Ibalik natin sa pwesto. Another hakuo, guys. O, sit na tayo dito. Dito, wala na talaga to. Ano to? <laughs> Kailangan ng dagdagan ng potting mix. Tingnan nyo, oh. Kailangan na natin to i-refresh. Kasi wala nang nutrients, kaya ganyan. Nakaupo lang ako dito sa hagdan. Yan, kukuhain ko na yung mga nandito.
Tapos, itabi natin tong pagkukuhaan natin ng mga ganito. Kasi tutubo pa yan. Buti na lang magha-harvest tayo. Ito, itatabi muna natin to sa isang lagayan. Or dito lang din sa labas. Tapos ito guys is gumupit tayo. Itanim din natin agad-agad. Para kumapal siya. Kasi yung tubo niya pangit dahil before ang kanyang pinaglalagyan hindi maganda. Hindi siya compact. So ngayon, kakalbuhin natin para patubuin ng maganda. Dati kasi hirap na hirap ako magpatubo ng spoon. Pakita ko to sa inyo mamaya. Ito copper, hindi na maganda. Huwag niyong itatapon yung mga nalalaglag na mga maliliit na dahon kasi tutubo pa yan. Hayaan nyo lang siyang ipatong sa lupa. Kasi yung mga ganyan ko, tumubo. Ang dami kong mga nakapatong sa lupa, hindi ko tinatapon yung mga dahon. Kahit na yung sinasabi nilang succulents na hindi daw nabubuhay or hindi na po-propagate through leaf, pinapatong ko pa rin. Malay nyo, isang araw. Diba? Tingnan nyo, para siya nagbi-bleed. Para siya may dugo. Tingnan nyo yung mga bagong tumubo. Ano lang to, dahon lang to na nalaglag. So, ibabalik natin siya dyan. Pinutol ko na rin yung copper stone natin. Propagate. Dito sa area na to malamig. Mainit pero malamig. Pero ngayon hindi naman malamig. Oh.
Today is my birthday!
Hoy, happy birthday!
Pinapadala ni Mama.
Again! Pang 3 days na yan ah.
Ha?
Thank you.
Pinapadala ni Mama. Ito, yung favorite ni Ate Dara.
Thank you. Wow, favorite ko din yan eh. Ngayon lang kita nakita.
<laughs> Hindi na po kasi ako naglalabas eh.
Bakit?
Ayoko lang po.
Dalaga ka na?
Opo. 13 na ako eh.
Wow. Ha?
13 na.
13 ka na ba? Laki ah. Thank you kamo ha. Sabi mo kay mama. Saan ka dumaan?
Dito po.
Ah, may daan pala dyan?
Po.
Ah, okay.
Sige po.
Thank you! Guys, another pa-birthday. Nahiya tuloy ako. Tignan nyo, nandito ako sa ano ah, sa labas ng bahay. May pinost kasi ako na ano, na 2 days na na may nagbibigay sa akin ng mga ang dami may birthday ngayon ah. Pang 3 days na spaghetti, galing naman sa ibang tao. Ayan oh, thank you so much. Kasi ano, may pinost ako kahapon sa page ko, sa Facebook page ko, na 2 days na ako nakaka-receive dito ng mga pa-birthday, ganyan-ganyan, mga pagkain. Meron na naman! Dito oh, yung sa tabing bahay, binigyan ako habang naglalakad. Tapos, nanay ni Dara, yung nag-aalaga sa kanya. Binigyan din ako na may mga lechon-lechon. Tapos kayo na ito na naman. Ayan! Di pa ako nagmerienda, pero si Habi at saka si Dara nagmerienda na. Dara! Dara! Favorite namin tong puto na to kasi meron siyang gata, meron siyang ano, milk, basta masarap. Iba, iba. Kung masarap sa Goldilocks, mas masarap to. May nagbigay sa atin, si Mama Inday. Thank you ka. Another ayuda. Yeah, favorite mo daw. Ipasok na natin yan. Kakain ako, nagugutom ako. <laughs> Ayun, ang dami ko na harvest. Doon ko na lang sa loob yan aasikasuhin. Kain tayo guys. Pag sinuswerte ka nga naman. Masarap tong puto na to. May gata ng nyog. Nagugas ako guys ha. May gata ng nyog. May milk. May powdered milk. May ano, yung Alaska condensed or iba, piyata. Mga ganon-ganon. And, gustong gusto ko to. Napost ko sa Facebook. Sabi ko, pang 2 days na naman yung nagbibigay sa amin ng pagkain ba? Spaghetti, ganyan-ganyan. Tapos kahapon, parang birthday ng pamangkin nung nag-aalaga kay Dara. May mga lechon-lechon. Hindi ako nakapunta kasi nga, may tinatapos ako. So, si Dara lang, yung daughter ko yung nandun or nagpunta, tsaka yung tito niya. Nagpadala ng isang tray. Ang dami. Hala, hala, hala. Tingnan nyo, meron akong baby din. <laughs> Nagtago. Meron pa ako dito isa. Kisses. Ayun pa yung isa, oh. Papakita ko yung sa vlog na nanghihingi. Bawal sa inyo to. Wow! Sarap. Buko pandan, guys. Iinggitin ko kayo. Magmumukbang. Pagod ako doon sa ginagawa ko, eh. Kain tayo ulit. Kahapon, salad. Hindi ko nakain. Buko pandan. Masarap. Maano. Kain tayo, guys.
Buti na lang, kada may dadating na ayuda, ano ko, hindi pa ako kumakain. Hapon na kasi ako minsan kumakain eh. Tapos, meron ako dito chicken. Ulam namin chicken. Hindi ako kumain. Kasi, nag-coffee ako. Sarap! Kain po tayo ng spaghetti. Dito na ako kakain kasi sayang yung ano, yung hugasin ba. Walang ibang kakain nito. Hindi ko ito mauubos. Pero, hindi mahilig si Dara sa spaghetti. Kaya sa kanya na lang yung puto. At ako lang din yung kakain nito kahit magpabukas pa to. So, kain guys. Ang daming ano, giniling ba? Baka meron na naman akong ano, dumi sa muka. Talagang iniwan ko yung halaman, no? Sabi ko, hindi ko dadalhin dito sa loob yung halaman kasi, ano, iiwan ko na naman dito tapos ipapagpabukas ko. Eh gusto ko kasi, ang goal ko sa sarili ko, pag ginawa ko ngayon, dapat tapusin ko ngayon. Eh kaya lang, may dumating na food, importante ang food. Kumain na to mga to. Titikman ko lang, hindi ko ito mauubos. Birthday pala nung nagdala. Wala na bang magba-birthday dyan? <laughs> Nakalibre na naman ako ng merienda. Iba to dun sa ipinost ko kahapon sa Facebook. Iba to. Pero may puto din yun. May chicken din. Tama na. Isa pa. Thank you, Mama Inday. Uy. Hindi na talaga tayo makakapag ano. Narinig nyo yun? Makakapagtanim ngayon kasi naglalaba ako. So tapos na yung labahin ko, magsasalang na lang ulit ako. Napaka-productive ng araw ko, 1 week na. Kotang-kota na ako sa kasipagan. Charot. Tamad na tamad kasi akong bumangon before.
Look guys! Oh, ang ganda, 'di ba? Hindi lang maganda yung kanyang tubo or ang kanyang kulay kasi ano siya, nandito lang sa loob ng bahay. Kumpara dito, pakita ko sa inyo, compact na compact, mataba, maliliit yung dahon. Ito namang isa, mahaba yung dahon niya, hindi ganun ka-compact. Well, compact pa din kasi maganda to si Hakuho. Pero parang sensitive siya. And yan ang difference. Eto, kung gusto niyo ng medyo light ang color or yellow-green, ayan, i-full sun nyo. Full sun and rain, pag at least nakaano na sa inyo, 5 months, 6 months. Si Hakuho po is mabait sa akin. Ewan ko lang po sa inyo. Pero karamihan ng mga nababasa ko about dito kay Hakuho is hindi siya maselan. Ito yung indoor. Yan. Yan ang indoor. Maganda din siya. Kung gusto nyo ng ganyan yung color, medyo creamy ang color. Tapos kung gusto nyo yung ganito na mataba ang dahon pero maliliit, full sun nyo. Tapos pag ganito lang, dito lang siya filtered or merong net sa ibabaw. Ayan guys, so may net sa ibabaw. Pero naaarawan pa rin sila. So ayun lang guys ang ating video for today. Hayaan nyo ng Hagardo Versosa yung nakikita nyo ngayon kasi gusto kong maggupit-gupit dun sa labas para may maipakita ko sa inyo. At gusto ko rin talaga na gupitin yung mga nakalaylay. Pag ano kasi tinitingnan ko, hindi maganda. Gusto ko, sabay-sabay silang lalaki. Meron pa ako ditong mga ano, gustong gupitin pero pinag-iisipan ko pa dahil maganda yung form niya. Yung mga Purple Delight ko. At saka Super Bomb, naghahabaan na sila. Tapos, ano pa ba? Itatanim ko na lang itong mga natitira dito. Ayan, mga to, mga copper and silver spoon at saka si Veltana. Ilan sa mga halaman na madadali at hindi sila masakit sa ulo alagaan. Ayan, si Hakuho. Hakuho, magtanong na kayo sa mga Benguet seller. At saka si Veltana. Tingnan nyo yung Veltana ko dito. Isang ano lang siya, isang malaking head. Pagkakatanda ko nung nabili ko, tapos nagsanga-sanga. Or, hindi ko na matandaan guys. Basta dalawa lang sila before, yung isa pre pa. Tapos dumami na sila ng dumami, naging mother. So, paano ma-achieve yung ganong kadaming Hakuho or mga succulents? Magbilang kayo ng 1 year, 2 years. Pero kung gusto nyo na mabilis magparami ng plants, is bumili kayo ng mother plant, i-cut nyo, pag-establish na dito sa lugar nyo, dadami yun. Mabilis dumami ang succulents. Basta tama yung alaga. So, ayun lang guys. At ako ay magpapaalam na sa inyo. And kita-kita ulit tayo sa ating susunod na vlog. And mag-suggest lang kayo kung ano yung gusto nyo pang mga vlog na gawin natin. Kasi guys, yung mga pinapakita ko sa inyo mga vlogs, yun lang yung gusto ko talagang mga ipakita sa inyo, yung mga naiisip ko na i-share sa inyo. So suggest kayo guys kung meron pa ako mga hindi napapakita kung ano-ano dyan, na mga importante naman. At try natin gawin. Hindi man ako makareply sa inyo, Madalas is nababasa ko rin po yan. So, that's it for today's video. Bye!